O mao niyong nadunggan, mao po niyong nakatunan og giwali sa akong pastor. O muanha ko sa Tagbilaran ug moagi ko sa mga example dapit sa Shoppers, dapit sa may City Square. Apoy magwali, mao po nila ha. Matod pa, unsa may pulos kung pakadaan ng relihiyon nga ang relihiyon mao kuno'y nakabahig-bahig sa mga tao sa kalibutan? Unsa ang nakapait pa gyud ani in the end of the day sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, ini katubang nato sa atong Ginoong Hesukristo, dili man ta pangutan-on og sa relihiyon nimo, maluwas ka, langit ka, sa relihiyon nimo, o sige, ari ka. Dili man ta pangutan-on kung unsay atong relihiyon, kun dili unsa ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. So gipakadakan sa atong mga igsuon nga importante ang atong personal relationship sa Ginoo kaysa magsige ta panghambog nga naa ta sa relihiyon nga atong giangkon nga tinukod ni Kristo. Meaning, kani bang personal relation, mao man jud kuno ni dapat adyaw ng relihiyon, kun dili unsa ang imong relasyon sa Ginoo, kay mao ni makapahilangit nato kaysa manghambog ta sa atong relihiyon. Ako ngayon si Brother James kung si sino isip panapos nga utubag sa last nga pangutana. Personal experience na ko sa una sa aktibo pa ko sa born again Christian for more than 5, more or less 5 years ago. Palihog ko, Brothers Constantino, do the honor to answer my question. Makarelate ani kay parehas ng born again. <laughs> Palihog ko for educational purposes, para lang po sa naglantaw og natong tanan. I'm sure nakopya nimo ang pangutana nako.
For the courtesy of the former president of Sungkulan Chapter, former President Desiderio, I ask for your permission to answer the question. So, nindot ang pangutana, unsa ba ba'y pulos sa relihiyon nga kung pwede naman din ning relasyon sa Dios? Religion is a relationship. Managlahi man na nga pulong, but the term religion nagikan sa pinulungan nga Latin, religare, buot pasabot a relationship of man to God or relationship with God to a man. So, giunsa man nimo panagbuwag ang relasyon sa relihiyon nga ang relihiyon mao man ang relasyon nimo ngadto sa Dios? O ikaduha, yes, Christ established a relationship with His apostle. So katong relationship niya sa iyang mga apostle, di man pwede ito nga maglahi ko tong pikas kanto.
The same relationship ni Kristo ngadto sa apostol magduplicate nga gikan ra pod sa apostol. Dili gawas sa apostol. Ang nahitabo manggod, mingon sila, ang religion ang nahimong hinungdan nganong nagkabiak-biak kita. Sila mo'y hinungdan. Dili kita. Because sa una pa lang ang simbahan naa na diha. Apan sila lang ang misiak. So mao nang naa nay division sa when it comes on religion. Mabitaw na nga ang religion kaniadto una Christianity. Pero ang Christianity karon nabahin sa duha, which is Catholicism and Protestantism. Apan nabahin lang na during 15th century. So wa pa'y 15th century, wa gyud nagsamok-samok intawon nga mga tagalaing sekta. Ngano man, although nay mga erehiya, pero dili mga laing sekta nga nag-establisyar og kaugalingon gyud nilang grupo. Kay ngano man, ang simbahan kaniadto usa ra man. O kung tan-awon nimo nga dili ba ingon nga importante ang relihiyon, importante ang relihiyon. Kay unang-una ang gibilin ni Kristo sa iyang mga katawhan ang iglesia. Mateo 16:18, For God so loved the world, tanaw, gawas akong pagka-born again. You are Peter, and upon this rock I will build my church. Oh, karon kung di man na importante ang relihiyon, nganong magtukod pa man siyang simbahan? Unsa pa ba'y kapuslanan sa simbahan ngayang pagatukuron o wa man day gyapon ni pulos? Og ang simbahan iyang ipakaylap sa tibuok kalibutan. Marcos 11:17. Nga ang balay alampuanan pagatawgong balay sa tanang kanasuran. Alampuanan sa tanang kanasuran. Mateo 28:19, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o pagsangyaw mo relasyon except Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Wala. Ang giingon dito, bautismuhi sila. Asa ba sila bautismuhan? Sa simbahan. Epeso Kapitulo 5, versikulo 23, si Kristo ang ulo ug ang lawas mao ang simbahan. Gawas nga dili ni po pwede nga dawaton ang ulo, unya isalikway ang lawas. Managsama gyud ang ulo ug ang lawas. If you accept Jesus, which is the head, you should also accept the body, which is the church. Dili gyud pwede bulagon nimo ang founder ug ang gitukod. Dili nimo pwede panagbuwagon ang magtutukod ug ang gitukod. Kung gidawat nimo ang magtutukod, dawata usab ang iyang gitukod. So tama, moingon sila nga dili importante ang religion para sa ilaha. Kay ngano man, ha? Inig
Sa relihiyon nimo.
Ah, so ilang gi-base ang judgment. Kaya ang giingon dito sa Biblia, "You will be judged according to your works, which is good and bad." Oh, tama man na. Ang pangutana, ang imong pagsukwahi sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga dapat imo pasakupan, di ba na di ay bad? So you will be judged according to your work. Pagahukman ka kung sa base sa imong gibuhat, apan ang imong gibuhat, imbis nga maminaw ka sa simbahan nga gibili ni Kristo, imo naman ang gisalikway. O unsa man na binuhatan na dili sa binuhatan, apil na sa paghukom. So magbase gyapon ta sa kung dili man ingon nga ang punto man gud na nga religion cannot save, mali na. You cannot save yourself, but religion can. Dili nimo maluwas ang imong kaugalingon. Kung ang imong kaugalingon nga gipasakop nimo sa tinuod nga relihiyon, wa gyapon na kinabuhi ug matarong, siguradong di gyud pa maluwas. Bisan pag anaa kas matuod nga relihiyon, apan bisan pa nga kaning diha ka ana sa matuod nga relihiyon, apan kinabuhi nimo ang tinuod nga pagkarelihiyoso, anha madawat nimo ang kaluwasan. Siguro ang ginapunting nila imong good works. Nga more on religious but not on spirituality. Pero kung tanawa na to, religion can save if this religion is founded by Jesus Christ. Pero kung kanang relihiyon nimo dili na tinukod sa Dios, questionable gyud ang imong kaluwasan mo nang dili nato sila ma-blame. Dili nato sila ma-blame kung maingon sila dili makaluwas ang relihiyon, kay questionable man pud ang ilang relihiyon, dili man ni Kristo ang tukod. Buhat Kapitulo 7 bersikulo 48, ang Dios dili magpuyo sa mga balay nga binuhat lamang sa tao.